Oh. Kulit ni Marlon, oh. <laughs> Sold. <laughs>
Hindi ako maliligo, maliligo.
Good morning. Yan, titirahin namin ang Casili ngayon. Yo, good morning. Ayan, titirahin natin ang ano ngayon. Ang Casili. Balak namin tagusin hanggang Parawagan. So tara, let's go. Samahan niyo kami. Ano, bagong jersey. Pasok.
Baler pa, baler. Sunod, i-backdoor natin. Lilikuan natin.
Ayan. Pasok na tayo ng Casili. Ah, mula rito, magtatanong-tanong na lang kami kung saan yung lilikuan papunta ng Parawagan. Tatagusin namin eh. First time to, first time. Ah, let's go. Sarap. <laughs> Ayan na. Ayan na tayo mag-video. Wala tayong mount eh.
<laughs> Ingat ha. Okay, puro lusong yan. Ingat, ingat. Lalo. Ba't di mo dinala?
Baka natatransfer yung baler eh. Tinatamad ako.
<laughs>
Baka bukas. Ano? Ay, hindi. Nakalib naman ako na ilang araw.
Yan o sa... Tara. Lusong na ulit.
Espadang bato tayo ngayon. Lulusong na naman ba to?
Oh, puro lusong na yan.
Let's go. Dahan-dahan lang. Yung daanan ni Chevy.
Oo, panalo Rizal.
Na
Ay, nakita na namin sa bandang kanan namin yung dadaanan namin. Yan. Diyan tayo dadaan papuntang Parawagan mamaya. Natanaw na namin. Doon kami lulusot. Let's go. Dito medyo hindi na ako magbibideo. Medyo matarik na. Mamaya na lang.
Ito. Itong harapan, ipitik-pitik mo lang ito, i-steady mo siya. Oo, hindi. Ganyan ako. Ganyan ginagawa ko. Hindi naman ako nadulas. Oo, nakakatakot lang.
Ang walay. Ayan.
Ano ito?
Oo. Pagka diniretso mo yan, papunta na yun sa ilog eh. Ay, dito tayo, sa kaliwa.
Tambay lang ba?
Oo.
Ayaw niyo mag ano? Ayaw niyo mag river cross? Hanggang Wawa? Okay, balik na lang tayo.
Pwede tayo mag-river cross.
Ano yan? River lang to. Kasi pagdating doon sa loob, sabi nung ano, pagdating doon daw, may nagbabigay gwardiya pa rin eh. Hindi. Walang gwardiya dito. Ah. Yun yung pinakadam na doon. Kasi pinaka ano na yun, dam na yan.
Panalo. Ayun oh. Ligo na si Marlon oh. Lon! Ligo ka na. Lamig. Sarap maligo, linaw ng tubig. So wala ako sa mood maligo ngayon. Let's go. Ganda oh. Sarap din mag-camp dito. Masarap mag-camp dito, pre, no? Oh. Kulit ni Marlon, no? <laughs> Sold! <laughs>
Hindi ako maliligo, maliligo.
Huwag niyo pisilin yung preno.
Kita nyo ba yung pag? Yan, tanghalin tapat may pag. Yun na nga.
Oh, putang ina.
Ah, putang ina, bagong teknik to, bagong teknik ah.
<laughs> Bagong teknik ah.
Tangina oh.
In- inaamoy-amoy yung ano, inaamoy-amoy yung
Okay.
Hindi Parang, parang kinain lang
<laughs> gulong.
Puta, nilasap.
eh.
Ibang klase, dinilaan.
Pag naamoy niya yung ano yung...
Wala kaming choice kundi balikan to. Aahunin ulit namin. Naku, napakatarik pa naman. Pero sa A F P nalabas namin.
Baka ka muna saglit, Lon.
Let's go.
Baka muna dito. I-shoot ko.
Oh. Tulak. Ah. Tarik. Na nakakaiyak yung ahon. Ha! Pahinga muna tayo.
Yeah.
Grabe yun. Tindi ng Casili na to.
Oh, di ba?
Solid. Ay, C J.
Kaka. Pagod naman. Yari.
Sabi, mga alas siyete,
Ano na ako sa bahay?
Katatapos lang mag soft drinks.
Alas siyete, ano na ako sa bahay?
A F P trail na tayo dadaan.
Sa, ano, may shampoo na, may ano pa.
Let's go.
One piso lang.
Ah, hindi. Yung sa mga gilid-gilid.
Yan, tutumbukin na natin ang A F P trail. Bigo tayo rin sa ano, pagtagos ng parawagan. Kaya mag-A F P trail na lang tayo. Meron.
Wala pa.
Tara, sinundan tayo ng guard, oh. Kailangan tumagos tayo ng A F P.
Bakit?
Bawal dito dumiretso.
Saan ba tayo?
Bawal mag-picture pa dito.
Yan. A F P trail.
Baka na picture dito? Eh?
Yee!
Mare tayo, mare.
Bawal na naman pala, no? Balik na naman.
Hindi, pwede na rito.
Dito kami nung ano, pandemic.
Presko.
Ang ganda ng pork mo. Sumubo na.
Uy! Bakit?
Sumubok.
Hindi. Hindi ah.
Kami lang ang nagbabike dito. Ayan, oh.
Oo.
Oh, wala, no? Wala pwedeng pumasok. Narangan na. Sayang, ganda niya sa loob niya, no? Wala na. Harang na.
Dito lang tayo mag-picture. Andito tayo. Camera.
Putik. Lalim. May mga part na sobrang putik. Hindi ka makapadyak. Lalalim.
Uh, sarap. Kabila sila eh.
No choice. Lusungin na natin to.
Ah, madali yung kanila.
Uh. Ah! Woo! Ay. Inaayos na yung kalsada rito. Mukhang sisimentohin na rin to. At least nabalikan natin.